Ito lang, meron na. Ito mga idol, X T C ito. Ayaw tumakbo. Primera. Wala na. Segunda, tercera. Wala, ayaw tumakbo. Tamad na, tinatamad. Gasin natin. Clutch lining. Isa na natin yan. Hmm. Yan. Pag ganitong tinatamad na tumakbo, clutch lining ang problema. Ayaw na gumalaw. Pudpud ang lining. Ubus. Nadali yung clutch hub. Ayun, may tama ang clutch hub. Hmm. Ayaw nang tumakbo ah. Tinatamad ka tumakbo ah. Ay, malalim na kaya pala ayaw tumakbo.
Malalim na.
Hmm.
Hmm, manipis na siya.
Manipis na. Clutch hub, clutch lining. Hmm. Tanggalin natin yung clutch housing para malinisan. Hmm, nalaglag pa yung spacer. Okay pa yung damper. Clutch hub, clutch lining lang papalitan natin, idol. Sige, linis muna. Hmm, yan na, malinis na to, idol. Ay, talsik yung ano, yung bulitas. Strainer. Bulitas, ayan, may bulitas siya.
Papalitan ko na sana to. Yung clutch hub niya. Yun nga lang yung nabili ko. Hindi kasya dito. Ito kasya, ito yung luma. Ito yung nabili ko, hindi kasya. Hindi kasya. Tapos hindi din kasya dito sa clutch housing.
Meron na siguro next week, meron na yan.
Hmm. Ah, next week meron na to. Ikabit muna natin yung luma mo.
Oo, yan lang muna.
Para magamit mo muna. Ayan, kasya. Ito, ito hindi yung nabili ko. Tapos hindi kasya dito. May problema oh. Eh, balik na lang natin to. Balik ko to kay sir. Shout out sa idol Ronnie Calara. Lining muna lagay natin. Bago lining para sipagin siya. At tinatamad na tumakbo. <laughs> Good. I-adjust ko na lang siya dito mamaya para hindi masira yung clutch lining.
Para yun na lang papalitan ah.
Ah, clutch housing lang. Pero lulundag pa rin to kahit medyo pudpud na yung clutch housing. Na lang natin i-timing. Mamaya may putput. Dito ko na lang i-timing, i-adjust. Kung mapapansin nyo, yan, kinakalabit ko yung clutch. Yan, ikutin natin. Ayan, umangat na siya. Gumagalaw na yan. Good.
Okay, ibig sabihin okay na yan. Lulundag na yan kahit medyo pudpud na yung clutch housing niya. Mm. Kasi may dowel. Okay. Yan, may dowel yan. Malinis na yan, idol. Ayun yung perlatan. Clutch lining.
twenty lang.
Good, good. Hmm. Ano? Hmm, testing na natin kung uubra talaga.
Hmm.
Kaalaman.
Magkasubukan.
Kasubukan. Magkasubukan. Ah, pwede na. Pwede na. Kapitan ko muna yung side mirror. Huwag lumuwag yung side mirror. Oh, pang videoan, sir. Ay, ay, ay.
Wala, sinisipag na siya. Masipag na. Kanina tinatamad to eh. <laughs>
Ba't tayo mo gamitin yung mo?
Kana!